After nga ng rescue namin sa De Castro Pasig, ay dumiretso naman kami papuntang Sun Valley, Antipolo dahil may seservisan naman kaming Toyota Hi Ace. Ang issue naman nito, hindi umandar. Bali ang history, siniris ng may-ari, imbis na umandar, mas lalong namatay. Dahil yung siniris niya, imbis na positive sa positive, ang naging problema, <laughs> negative sa positive, positive sa negative. Kaya yun, may umusok daw. Kaya tumawag na sa akin, seservisan daw. Dito nga sa location ay mahirap pumasok dahil exclusive subdivision, bawal ang mga pangit. Mga pogi kasi dito yung tao, kaya nagpasundo na kami. Dahil kung kami lang, hindi talaga kami papapasukin. Dahil pangit na, pangit pa yung service namin. Ito nga pagdating namin sa location, chinek ko na muna yung unit kung ano yung naging problema. Bali, wala talagang connection yung ignition switch sa starter. Bali, sabi ko naman sa may-ari, ilagay namin sa patag dahil ang hirap mag-troubleshoot pagka naka-slant. Dito nga, sabi ko, palit kami ng pwesto. Bali dito sa pwesto ko, eh, dito ilalagay yung gagawin namin. At ipapatras ko naman yung service namin. Upon checking, ang nakita kong naging issue ay pumutok yung tatlong fuse. Bali yung fuse ng ignition, fuse ng alternator, saka yung pinaka main fuse. Kaya walang connection yung ignition switch saka starter. Bali dito ginamitan ko na muna ng pinagbabawal na teknik na pansamantagal. Kasi kung bibili pa ng pyesa, matagal. After ko nga mailagay, eto na, napaandar ko na.